Hi guys, habang papasok ko sa bahay, eh nakita kong paru-paro na kulay white and black. So ito.
A few moments later.
Ayun, butterfly guys. Baka lilipad. Uy, lumipad. <laughs> Ayun, dumapo na sa bougainvillea. Ayan siya guys, oh. Ayan. Kaso isa lang siya. Ayan. Kakatuwa eh pagka may mga ganyang butterfly dito sa halaman namin. At ibig sabihin, nasisigla yung mga bulaklak dito. So hanggang dito na lang po at maraming salamat. Paalam at magandang hapon po ulit sa inyo lahat. Bye-bye.